Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome to this channel, Adz and Andrei. So ito na nga po, ngayon po ang selebrasyon ng Buwan ng Wika sa school ng mga bata. August 30, 2024. Ang Buwan ng Wikang Pambansa na mas kilala bilang Buwan ng Wika ay isang taunang pagdiriwang sa Pilipinas na ginaganap tuwing buwan ng Agosto upang itaguyod ang pambansang wikang Filipino. Salamat sa panonood, guys. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana ay nasiyahan kayo sa iba't ibang presentasyon ng mga bata.